Bakit hindi tinignan mo? Estudyante?
Yung anak ng kapitbahay ko nandun.
Ganitong oras pa ng labasan?
Ayoko na.
Tig-isa tayo, di ba?
Sa'yo na yan.
Ako din.
Kaya mo yan.
May pa, dalawa pa akong pancake eh.
Kaya mo yan. Huwag ka na kumain ng pananghalian ha. Ay, kahapon. Sabi ko, tatalo pa kami nito. Nagluto na naman siya ng bihon. Sabi niya, hindi, noon pa yan. Ay, five hours ago eh. Tapos nung pumunta siya sa'yo, pagbalik, oo nga te. Bago pala yung bihon niya. Bihon na tinapay na naman.
Kasi sabi niya, dali mo na yan kasi kumain ako ng ano, sabi ko.
Hindi ako, hapunan namin.
Sabi, may hilig kasi ng alaga niya.
Sabi ng alaga ko, you tell your friend na, the chicken very nice, I want some more. <laughs>
Tingnan mo.
O, kita mo, nagustuhan.
Kumain, siya kumain.
Tapos, oo, kasi hiningi niya, auntie, kanino itong chicken? Mine, why? Oo nga. <laughs> Hindi na. Okay, you take one.
Kita mo. Noon, pinak
<laughs> Maya, maya, sabi na naman siya, I want more, auntie. It's nice. It's so nice. You see, you try. <laughs> It's so crunchy. <laughs>
noon, pinapakukuha kita.
Yun yung pinakukuha kay ate sa'yo. Bigay ni Rosel.
Yun yung pinagkukuhaan ko sa'yo.
Yun ba yun?
Oh, hindi na, uma, pinadi pa pinamigay ko kila Carol.
Pinamimigay pa ni ate, sayang.
Ha?
Walang time, walang time. Ah.
Tinikman ko, isa lang sana kukunin ko. Lami man. Ah, nakadalawa ako.
Oo.
Sabi nga ng alaga kong lalaki, pinakain ko sa kanya. Sabi ko, hindi.
Meron pa doon, kunin mo.
Ha?
Oo. Meron lang, hindi ko pa, ano, ang dami. Eh, Diyos ko, ang daming binigay ko kay Carol, tiglimang balot kay Jenny. Sampung ba, ah, tila, ah, bali sampo, dalawang klase yun, at chicken sa kanya.
Bakit marami?
Ganyan si Rochelle, nag-clear out ng mga ano, freezer na yung malapit na, yung expired na ba.
Nag-ano si Rosel, nag-clear out sa freezer. Bago siya umuwi.
Ganyan yan si Rochelle, ba, paano sa akin. Kahit dyaryo, puro naka, ano yan sa akin. Be, ah, baba ka na dito, yung dyaryo, dami.
Kaya nga yung paghatid namin nila Papa, pag uwi namin, kanya, isang balot sa akin, isang balot sa kanya, pauwi sa kanya.
Oo, pag uwi namin.
Dinala namin.
Siguro pag matikman mo ng alaga mo yung mala na chicken, magugustuhan niya pa.
Ah, masarap yun.
Mas masarap yun. Gustuhan nga ng bunso ko eh. Yun ang pinapakuha ko sa'yo.
Hmm.
Marami pa sa bahay.
Sabi nga niya, auntie, you tell your friend na I want some more. I like it.
Ah, see mo, luckily.
Sabi ganun.
Luckily kamo meron pa.
Tapos, alam mo sinabi ni Joey sa kanya, so, you're telling auntie that her chicken is not nice, ah. The friend chicken is nice, ah.
Ah,
Alam, may, may nag-ano rin sa'yo, kumampi rin sa'yo ah.
<laughs> Tapos sabi pa ng alaga lalaki, no, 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 it's not like that.
Joey, ah.
<laughs>
Ang mga bata nga naman nakakatuwa.
Auntie chicken is nice also, but I I I feel like this one is I like more. <laughs>
O, di ba yung bata marunong?
Sabi ba ganun?
Wala, di talaga inubos, oh.
Grabe ka, busog ko rin. Kakain pa lang namin ni kuya mo sa ano. Tapos punta na ako kay Delia.
Ah, kaya pala sabi ni, kumain na si ate sa market, oh.
Oo, pinost ko na nga eh.
Ah, si Kuya yan. Basta sa market yan, si Kuya ang kasama niya.
Paborito niya yung wonton mee.
Ay, naku. Pati ako, wala na, wala. Ano na, kahit saan ka naman pumunta sa Singapore, all the food is the same.
All the food is the same.
It's only different places, but all the food is the same.
Oo nga, no.
Kunin mo sa bahay, prituhin mo mamaya, paulam mo sa mga bata, oh. Ayan ang kamo, ha.
Ah, ngayon, pag uwi natin, para pag nandun na sa bahay, itampal mo na, ito yung chicken na sinasabi mo, ha.
Oo.
Galing ako sa friend ko.
Oo. Yes. May alibay ka na naman kahit madatnan ka.
<laughs> Baka nga nasa bahay na yun eh.
Kasi nga, sabi nga, sabi nga ng,
Kasi exam ngayon, tapos maaga silang uuwi.
Oo, oo, oo. Kahit nga yung anak ko eh.
kaya pala, ganito.
Okay, ang aga nila, oh. Two, man, two, two hours lang mga yan. Yung anak ko lang ang mahabang oras kasi kung saan nagpupunta.
Kasi sabi daw ng mga amo niya, te, sabi doon sa tomboy niya, eh, ano yun mo?
Oh. Mm.